Magandang hapon natin ngayon, mga bossing. Nakahuli agad tayo ng tuna.
Kalut de. Ha, impay.
Sabit na nga ini sa buya.
Uto na sa baba, oh. Gipaw, oh. Dinalagan sa buya.
Mag-ano ini, oh. Muna eh. Ay na, rurubot na.
Uto sa baba, oh. Lapit lang sa ano, sa buya. Wala nga yung paltaw dun, oh. Malabaon pala na.
Uni pa siya ng talo ka ano.
Labaong pala. Nilubog pala lab, ano? Nakahuli tayo sa kitang mga bossing.
Tingnan mo ito kuya.
Ayun oh. Ayun oh, puputi oh. Sa ilalim. Ayun oh. Kita na natin. Blue. BlueFin tuna.
Dapat na ilon didi.
Isa na tayo.
Ako lang tigiraray.
Maliliit lang yung tumalong kanina. Isa lang, lab.
Isa lang.
Isa lang ang dumaan sa pain natin.
Halo. Oh. Ano?
Kung di binulabog ng motor yun, mga dalawa yun. Rinupuhan. Isa na tayo mga bossing. Mga 5-6 na kilo yun.
Hindi.
Tapos sa ilab, tapos kimaga ba sa agihan? Ilang oras.
Gipawan.
Ha?
Gipawan.
Okay, mamaya na lang ulit mga bossing.
Tara, tara, ay so.
Sana masundan pa. Meron pa palang ano mga bossing, meron pa. Hindi lang isa. Ginipawan tayo kanina.
Mataran niyo sa ano? Ano? Pagulay. Sino dyan?
Yun yung anak namin mga bossing, oh. Partner.
Dali, sagulay, dali, sagulay. Pabuya ini ho.
Meron pa daw isa mga bossing. Thank you Lord. Oh, naggurubutan na pa ay. Ayan, nailo natin, oh.
Ah, tuon sa buya.
Lapit na pati sa buya.
Oh, sir, pasagulay, sagulay, sagulay.
Sira pa, sira pa. Oh.
Pasagulay, abali, pariya.
Naglalangoy pa.
Paabante. Paabante.
Abante. Isda pa daw. Ayun, nakita ko. Ayun mga bossing, oh. Isda pa nga. Ayun, oh. Dalawa pala huli natin. Oh, ayun, oh. Oh. Oh, yan na mga bossing, oh.
<laughs> 2 o'clock pa lang mga bossing, nakadalawa na tayo.
Kanya ako may nag-uunat pa didi.
Ha! Dalawa na.
Mabuhi na didi. Mabuhi na.
May gunat pa? O, di ba? Hugasi kami dugo. Inurugasan, piniripawan. Gilid mo na an. Para niyo na, oh. Kaya si Paisani dyan.
Mabantay ito ang cottage.
Kaya, garigaton siya kan sira abang nagano.
Tayo man ito pwede, tapag naghali ng ano, kasi siya nito mabayad.
Sa baybay lang, mabibili yan. Ano, meron pala?
Dai na, itong sa paon kang paon.
Ano, bossing. Dalawa pa lang. Huli natin, 2 o'clock pa lang. Ayan, nung nahulihan, lalagyan ulit ng pain. Tawag dyan sa ano natin, kitang. So, di ba? Kung nag-arya tayong maaga, oh, meron na agad.
Ano?
Ayan. Pagpain mga bossing.
Uni ang gugot.
Ha?
Uni ang gugot. Uli nga, uli na.
Baka mayroon pala.
Ay na. Kaya po, may nagunat pa. Amay na.
Ang ating ano, paltaw. Nagulat pa ba galab?
Ay, nan. Uni oh, gurugot.
Ay, gunit natin ng pain. Ayan, nakadalawa agad tayo. Giniripawat.
Ano mo ning ano, paltaw? Na mas na didi. Banit baga ini oh.
Update ulit.
Ano man ano?
Oh, hulog.
Uni oh. Oh, yun na. Ini na. Kunan ko ini.
Ayan, papainan niya. Ganyan ang pain. Oh.
Nadali kita kang kulong.
Ha? Oh, ganyan mga bossing, oh. Buhay na ano, maliit na galunggong. Pakawalan.
Di pagbigla.
Mamaya na lang ulit mga bossing.
2 hours later.
Wala nang kumagat mga bossing. Nawala na yung kawan ng bluefin tuna kaya siguro wala nang kumagat sa pain natin. Kagabi na. Siguro mag-aalas 6 na kaya uuwi na tayo. Okay na yun, nakadalawa tayo kanina huli. Higit pa sa pang-ulam. Makakabenta na rin tayo. Maraming salamat sa panonood mga bossing. Ingat kayo. God bless.